Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinet Martial Arts. Ang totoong pangalan ay Richelle R. Cabungcal. So dito po tayo ngayon sa bukid. At napapansin nyo, hawak ko po ngayon ito pong dahon ng buyo-buyo at saka itong katawan niya. So matutunghayan nyo po kung para saan ito. So pinakaunang uh, kayang gamutin ito kung meron tayong sakit sa bato, kindi o mataas yung uric acid natin o yung tinatawag na common na U T I. So ito po ang mainam na gamot. So kung sa Bisaya may hupong dyan sa inyo, yung namamaga na yung katawan, mainam din po. Ito ang yung painom. Pero hindi po pwede na bawat araw. So sa isang linggo, pwede pong dalawang bisis o tatlong bisis siya painumin. So ang gagawin lang, siyempre, uh, kung naniniwala ka sa karunungang lihim, sa kakayanan ng espiritual, sa pagkuha pa lang po ng puno, kailangan natin manalangin, dumalangin, humingi ng tulong sa Amang May Kapal at lalo na po sa mga nasa kalikasan. So, ito po yung katawan niya. Okay, so ito yung ilalagay natin sa kaldero. Yan. So, yung kasama ko ay nakapag, ano nang, nakapagawa na ng apoy. So, pagkulo nito, saka po inumin. Pwede po siyang ihalo sa kape, wala pong problema. Para po ah, kung hindi kayo sanay sa lasa, pero simple lang po ang lasa nito. Ah, medyo ano lang, para ka lang din naglaga ng lemongrass. Yan. So, isang mapagpalang panahon. At least may idea kayo. Yan. So, buksan ko lang ang kaldero. Pasensya kayo sa kaldero namin. Kaldero namin is <clears throat> yan na. Wago na yung taas ko. Biraha. Putla. Yan. So, maganda kasi sa kanya. Uy, murag di masud ko. So, di ay. So, na. Bukal na. Yan. So, yan na. Salang din sa apoy. Eh, pasensya kayo. Eh, <laughs> ganyan ang itsura natin ng kaldero natin kasi kaldero sa bukid yan. Yan. So, pati yung kasama. So, sa mga naniniwala naman, pangontra sa kagat ng ahas, uh, may mga nagpapatotoo na po na ito din ay pangontra, lalo na po sa tinatawag na King Cobra. Pero mas mainam po, wag nating pangarapin na maka, makagat tayo nun. Kasi uh, kapaniwalaan ng mga ninuno natin, nung dumating po ang King Cobra dito, yung tinatawag na Banagon, ay nagsilabasan ditong, din itong uh, tawag nito, itong uh, kahoy na to na buyo-buyo. At kung napapansin nyo, itong bulaklak niya ay para ding ulo o buntot ng ahas. So pinaniwalaan na ito'y nakakagamot at may nagpapatotoo na din na nagamot nito. Pero sa amin, sa akin, uh, ginagawa ko lang po itong sangkap, dagdag po sa panggagamot natin. So uh, importante, meron kang tinatawag na lunas baging o yung para talaga sa kagat ng ahas, no? So may lunas baging ka, may kurutan ka o Santa Cale, Santa Catalina, may himag ka, at saka uh, meron kang tambal uli kasi yun talaga ang mahalagang sangkap kung gusto mong makagamot sa uh, kagat ng kamandag ng ahas. Pero mainam na po ito na pangsangkap. So may ilan din po na hindi po natin pwedeng sabihin bilang sangkap po sa uh, paggamot ng mga kagat ng ahas. So at least may konting kaalaman kayo. So ito naman, ito may iso, meron pa isang uri ng tambal uli. So marami pong uri na tambal uli ha, kaya huwag kayong malito. So ito yung pinaka-common. Kaso lang pinutol ko ang dulo nito. Ito yung pinaka-common. Ito po anti-rabies, kagat ng aso, kagat ng ahas, pwede po siya. So yan po ang tinatawag natin na tambal uling kahoy. So may baging, may kahoy din po. Okay, so yun nung naging kahoy na siya. Yan na, yun ang dahon niya. So kaso lang pag ito direkta mong ilapat ang dagta nito mga kapatid sa kagat, mahapdi. Napakahapdi kasi hahabulin niya yung kamandag. Okay? So yan po ang at least may mga idea kayo na pag andito ka sa bukid ay dapat may kaalaman ka sa mga ganito. At ito din ang tinatawag nating lagnob. So ang lagnob naman sa basic, ito po ay para po sa sakit ng tiyan. So ang proseso po ng mga kapatid nating tribo, lalo na sa mga kapatid nating uh, nitibo na Bagobo tribe, ang gagawin nila pag sumakit yung tiyan nila, ito pong pinakadulo. Yan. So itong bagong supling. Kuha lang ng tatlong piraso niyan, ibabad sa tubig at saka inumin at mawawala yung sakit ng tiyan. Okay? So ito lang, hari pa rin po tayo ng ating kapaniwalaan. Nakadepende po kung maniwala kahit hindi. Pero sa amin, dahil malayo kami sa bayan, malayo kami sa uh, tinatawag na hospital, kaya kailangan pag taga rito ka, taga probinsya ka, kahit papaano may kaunting kaalaman ka, pang first aid man lang, para kung uh, magkataon man na may makagat ng hayop o ahas na makamandag uh, sa lugar nyo, o kahit ikaw makagat ka, at least may idea ka kung paano. So yung lagnob, pwede din po siya pangontra sa kagat ng ahas. Pero may ritual pag yan po, diyan ka hihingi. Ang gagawin dyan, uh, hanap ka ng malaking lagnob, o kahit wala, kung wala namang iba, uh, importante may lagnob.
Uh, magdasal ka, dumalangin sa Panginoon, tapos huwag mong kunin sa pamagitan ng iyong kamay, kundi kakagatin mo ang katawan, hihingin mo ang buhay mo sa Panginoon. So yan po ang sekreto ng lagnot. So again, isang mapagpalang panahon. Sana may natutunan kayo sa araw nito. Pasensya, nakabunit o nakaano ako ng ano, kasi bago ako, ah, galing ako sa pagtabas ng mga damo. Yan, isang mapagpalang panahon. Again, please like, share, subscribe po sa video natin. And back to farming po ang master nyo, kaya pasensya po. Pag mag-live tayo, mag-upload tayo, minsan nasasama natin ang uh, farming namin o bukirin namin. So hanggang sa muli at maraming salamat po.